Gitutukan karon sa Komisyon sa Wikang Filipino kon KWF ang pagpalagsik pagbalik sa mga pinulungan nga peligrong mawala na sa umaabot. Ano ang report ni Mark Reggie Abella?
Kaluyanin, Arta, Binatak ug Malawig. Pipila lang kini sa mga namiligro nga mawala nga pinulungan dinhi sa nasod. Gipaambit kini sa Komisyon sa Wikang Filipino subay sa kasaulugan sa Buwan ng Wikang Pambansa 2025.
Marami pong mga nanganganib na wika, kapag nawala po, isang kultura ang nawawala rin.
Busa karong Buwan ng Wika, usa sa mga gihatagan og pagtagad ang pagpalagsik pagbalik sa mga posibleng makalimtan nga mga pinulungan.
Meron tayong 135 na wika at sinasabi meron tayong 32 naman na nanganganib. Kasi meron tayong batayan din na pamantayan sa language endangerment na ginagamit ng Komisyon sa Wika para sabihin kung nanganganib na at nanganganib na maglaho yung isang wika.
Nararapat lang daw na habang bata pa ay sinasanay ang mga bata sa kanilang wika para mapreserba ang mga ito.
Paagi nila kini aron dili malubong sa limot ang mga pinulungan o mapasa sa mga musunod pang mga henerasyon.
Meron ho tayong bahay wika sa Abucay, Bataan na nagsimula pa po ng 2018 at hanggang ngayon po ay sinusubaybayan namin dahil ang LGU po ay nangangasiwa na po ng bahay wika sa Abucay, Bataan.
Aduna usay mga proyekto ang KWF alang sa pagpreserba sa mga namiligrong pinulungan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak.